Oh, so I have been covering this, uh, Eat Bulaga issue for almost a year now. At ang parati ko namang sinasabi ay, uh, as much as possible, iwalay natin yung pong mga host at mga staff nung programa dahil ang talagang nag-aaway naman dito ay ang mga Jalosjos at ang T V J. Okay? At, uh, syempre, mas naging komplikado pa nung pumasok sa show ng tape si Yorme Isko na sinusuportahan ko sa politika hanggang ngayon naman. So medyo naging komplikado yung sitwasyon para sa akin, lalo as a vlogger, di ba? At minsan inaaway ako niyan from the camp ng, ah, T V J, bakit daw ako, ah, why am I soft kay Yorme? Inaaway din ako ng mga Iskonyan, bakit daw hindi ko masuportahan si Yorme dito sa noontime? So, ah, maraming mga issue na ganun. Pero alam nyo guys, ang naisip ko, siguro ang laking relief para sa mga host ng, ah, Tahanang Pinakamasaya na hindi na sila Eat Bulaga. Okay, so panoorin natin itong, ah, nakakatawang clip ni Yorme kasama si Buboy. Eh.
Naman tayo ngayon.
Tama!
Isang kapuso na naman natin nagsisikap na bigyan ng G.
Agay! Ginhawa!
Kaya araw-araw tumutok lang dito sa G sa Gedli at pag wala kayong ginagawa habang nanonood ng Eat Bulaga, ay ng Eat Bulaga, kahapon po yun.
<laughs>
Tahanang pinakamasaya na po ngayon. Ah, pasensya na, tao lang, nagkakamali.
Yorme, masasanay rin tayo!
O bakit? Alam mo, Isko, masasanay ka rin.
I love you!
Tao lang po ako. Pasensya na, I love you.
Ay.
We love you, mga kapuso!
Ah, ayan. Kaya tuloy-tuloy.
Ayun. <laughs> So, na-, nakakatawa. So, tinatawanan na lang. Siyempre, aasahan mo yun. Unang araw pa lang, bagong title ng show. Ah, Tahanang Pinakamasaya. So, in, talagang minsan madudulas at madudulas. Kasi kung isipin mo, ah, mga anim na buwan din nilang tinatawag na Eat Bulaga yung show ng tape, di ba? Pero, ay, sa totoo lang guys, sa totoo lang, I feel ano eh, a sense of relief para sa mga hosts nung show. Na, di ba yung sinabi din ni Ice na at least they don't have to, kumbaga, they don't have to, uh, try to catch or measure up sa T V J na hindi naman nila kayang gawin kasi forty years na yan mahigit sa noontime eh, di ba? So hindi na nila kailangang makipag, ah, makipag, ah, patagisan o mag, di ba? Hindi na kailangang abutin yung mga naabot ng T V. Hindi, they could start fresh, they could start anew. At, ah, kasi sa totoo lang, after nung lumabas yung sa I P O nung December, parang medyo awkward na din eh, na you will call the show Eat Bulaga. Tapos sa kabilang station sa T V five, ang tawag na din nila sa show nila, Eat Bulaga. Dalawa kayong tumatawag na Eat Bulaga, Eat Bulaga, diba? At every time they say Eat Bulaga, ang daming mga supporters ng T V J na nagagalit at na, naiinis. So at least, so na, naisip ko lang, nararamdaman ko na it, It's a relief. It's a relief para sa mga host na, na hindi na nila kailangang sabihin yung pong, yung pong uh, title na Eat Bulaga, and they could start anew. Alam nyo, hindi naman nila ginusto yung away na yan, di ba? Hindi naman nila, lahat ng mga nagtatrabaho diyan, ang gusto lang nila is kumita ng maayos para sa pamilya nila, 'di ba? Kumita, magpasaya ng tao. Yun naman eh, yun naman eh. Nagkataon lang na may nag-aaway, 'di ba? At uh, lalo for the case of uh, Yorme Isko, di ba? Kaya sa akin, I'm really happy for them and I really wish na ano, ako tuwang-tuwa ako kay Yorme. Uh, sobrang sobrang uh, nag nag-excel siya yung yung kanyang uh, pagbabalik sa showbiz. Kumbaga parang ano eh, parang Kuya Germs. Parang ganun nga eh, kasi syempre 'di ba, yun ang mentor niya si Kuya Germs, 'di ba? Parang uh, yung kanyang pag-host ay uh, lalong nag-improve at gumaling. At mara- may iba nga nagsasabi na siya yung nagdadala ng show. At um, ayan, ayan nga eh, at least, 'di ba, they could uh, move on, start fresh. And uh, kumbaga simula ngayon, pagalingan na lang, pagalingan na lang ng programa. Hindi na nila, 'di ba? Hindi, kasi yung pag ginagamit mo Eat Bulaga, parang ginagamit mo yung pinaghirapan ng ng ilang dekada nung nung T V J at Dabarkads. Eh. Ngayon, it is their own na. They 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 will start to build their own and uh, papakita nila kung kakayanin ba nila at uh, at uh, how far they could bring this at kung ano yung kaya nilang i-offer sa publiko to convince people to watch Tahanang Pinakamasaya instead of the other noontime shows. And sa akin, karapatan na nila yon, di ba? Mas madaming options para sa mga manonood, mas okay. Uh, pero syempre, syempre nga, eh, ako naman, ever since, eh, Eat Bulaga talaga yung sinusuportahan natin. Um, ayan, yun lang. I wanted to share lang din my thoughts doon <laughs> sa sa nakakatawang clip na yon uh, ni Yorme at ni ni Buboy. And ako ako parati ko tong sinasabi, kahit nababash ako minsan ng mga ibang nasa T V J, uh, I will always support Isko Moreno pagdating sa politika. Uh, diyan ako nagsimula. Uh, Isko Moreno and Vico Sotto, yung dalawa, diyan ako nagsimula sa kanila. And naniniwala ako sa mga na-accomplish niya sa Maynila at uh, ma-accomplish pa niya in the future, and yung kanyang puso sa pagtulong sa mga tao, pagtulong sa mga mahihirap. And nakasama ko siya three years sa kampanya, yun ang nakita ko. So sana, sana yun lang din. Alam ko merong mga T V J fans na, na medyo uh, mabigat ang loob kay Yorme dahil tinanggap yung, yung uh, alok ng tape. Pero yun nga eh, sa akin, sa akin hiwalay naman yung pagdating sa showbiz and pagdating sa politika and yung sa pagkatao niya. Kasi kung nakita niyo yung mga nakita ko din, mas lalo kayong mabibilib kay Yorme sa dami ng natulungan, sa dami ng sa, sa, diba? Iba-iba, ibang klase yung puso ni Yorme talaga, lalo na sa mga mahihirap. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin.
Good night, mga Dabarkads.